Ah, good morning mga lodi, mga idol. Ah, uh, tayo magmemerenda muna. Nag-iihaw si Pare Kenneth ng ng saging. Pang merinda natin. Quarter to ten mga idol ang oras. Magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo naman, ako naman gumawa na ako ng kawayan na pag-iinitan natin ng tubig. Gaya nito, ito mga idol. Mag-iinit tayo ng tubig, kakapihan natin. Kakape kami dalawa ni paring Kenneth. May dala kasi akong kape. Paiinitin natin yun to. Lulutuin natin yung tubig. Yan o mga idol, tubig o. Yan. Mga idol, mga lodi, ganito ang ginawa ko. Yan o. Tinalian ko to para para ano, ganito mga idol. Tapos ito bagang bagaw, kita nyo mga idol oh. Doon natin ilalagay sa gitna para mabilis kumulo. Ay ko, mainit mga idol, mainit. Ating alalayan para wag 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 makuan. Ayan oh. Doon sa gitna para wag matumba. Ah. Lagyan natin ang kwan para wag matumba. Para wag siya matumba. Sariwa ang ating ilagay mga idol na kawayan. Para wag siya matumba. Kuha tayong kawayan para wag siya tumumba. Matapon ng tubig. Sayang kasi. Pagka tayo eh, ito. Ang na to. Yan. Mga idol. Tutumba na. Tutumba na. Bilisan na. Yun, yun. Mga idol, yun, yun, yun. Para wag tumumba. Yan. Yan. Buti mabilis-bilis tayo. Muntik nga makatumba.
Ay, ganyan kahoy pare.
Lalagyan ko pa ng isa pang kawayan. Para what? Yan mga idol, oh. Kawayan. Para wag ko matumba. Hindi naman na maalikabukan. Ano? Yan. Yan mga idol, oh. Nagpapakulo tayo ng tubig. Ganyan ang buhay probinsya. Sanay tayo diyan. Na ito, malaking naimbag sa akin ang aking ama, Tatay Lukring. At may dala naman din akong kwam. Kape. Nag, nagsigurado ako ng tasa eh. May dala ka paring Kenneth na tasa? May dala ka tasa?
Ano may taas dyan,
Eh, yung disposable?
ha?
Disposable?
Hindi yun, may tasang gamit ka sa Mario.
Saan?
Kaya, ito lang tasa.
Oo. Yan mga lodi, oh, ang tasa natin. Ating kape ay ayan mga lodi, D X N Coffee, Lenchi Coffee, with product of D X N. Ayan, oh, D X N International Lenchi Coffee. At ayan, may kila max mix ng coffee ko. Ayun, si kuya nagtatanong kung may ahas daw kami nakita, mga idol. Ayun si ate. Ayan. Ayan, shout out sa kanila kuya. Ah, magandang araw. Good morning po ate. Ayan. Tatanggalin po lahat yan.
Tanggalin po lahat.
Ah, meron na ho. Eh, nakaramdam kami na baka ka meron, kaya, kaya kami nagsilab na. Dahil maraming patay na kawayan. Umpisa pa lamang nung nilinis namin, sinilabang ko na. Ayan, si paring Kenneth. Kung maibigan po at mapadaan sa inyong screen, paki-like po, paki-share, at paki-subscribe po.
Liwanag na dyan pag nalis yan.
At pakitulungan naman po ninyo si Labuyong Talisayin para po laging updated kayo sa content ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Yan. Mga idol, ayan ang amin nakuha. Sa loob ng dalawang araw, patatlong araw kami ngayon. Ayan. Mga puno o mga idol. Oh. Yan. Ang lalaki. Ito yung mahaba. May maliliit din mga idol. At itong punong kahoy na yan. Yan mga kahoy na yan. Tinum, yan, pinutol namin. Yan. Ngayon, nagmimerinda lang kami mga idol, mga lodi. Magmimerienda lang. Yun, iniihaw ni paring Kenneth, oh. Pare, pakita mo nga yung ating <laughs> huhuhuhu. Yan, oh. Saging na inihaw na hinog. May dala tayo, mga idol. Kaya lang, hindi tayo nakapagdala ng takuri dahil wala tayong takuri, mga lodi. Yan, oh, mga pinagpunan namin ni paring Kenneth, oh. Dalawa lang kami. Ayan. Ito nga pala ay lupa ni Randy Pacheca, anak ni Pinsan Mario, kamag-anak ng misis ko. Ayan o, mga lodi, mga idol, malapit nang kumulo. Ayan o, ayan mga lodi o. Malapit nang kumulo. Ayan. Ah, makukulo na yan, kukulo na. Makakapagkape na kami ni paring Kenneth. Ayan. Ah, para po sa kaalaman ng lahat, magandang araw po ulit. At good luck sa atin lahat ngayong buong maghapon. Ah, shout out nga pala sa pamilya Magallanes dyan sa Oriental Mindoro, kay Jonathan Magallanes, sa aking ama si Tatay Lokring Magallanes, kay Darlene, kay Daniel na nariyan din sa, Ro sa Roxas, sa Oriental Mindoro, kay Samson dyan sa Victoria. Ah, shout out sa inyo mga utol. At sa lahat ng mga kabarangay ko dyan, gaya ni na Mario Año Nuevo at ni na Roderick Garan, mga tropang sang, sanggan, mga sanggan dikit nung kabataan, at saka si na Ricky San Juan at si na paring Ricky Aguho. Shout out sa iyo pare at sa iyong buong pamilya. Ito ang iyong kumpare Danny. At ito, Buhay probinsya pa rin. Yan o, nag-ihaw kami ng saging. At nagpapakulo kami ng tubig sa pamamagitan ng kawayan. Yan, yan, yan o. At ah, kami magkakape pare. Shout out sa iyong pamilya, pare Ricky, Ricardo Aguho at Kumaring Nura. Kaya sa mga pamilya Tolentino, pamilya Luterio, kay Nawalin, kay Nakalinda, ah, kay na pare Ramil, kay na pare Terso. Ah, shout out sa inyong pamilya dyan, mga kay, sa mga Nuestro, kay ex-Kapitan Pino Nuestro at saka sa kanyang buong pamilya, kay Tio Sario, tsaka dyan sa kay Natisoy, kay Garan, kay Emerson Garan, shout out. Yun, si tatay, yun ang may-ari ng lupa, lulo nung ni Randy Pachica, nung pinsan, pamangkin namin, ni Missus Pinsan, pamangkin sa pinsan. Yan, mga idol. Malaki-laki pa ang bunuan namin ito. Ang tansya ko dito, hindi pa namin kaya tapusin to hanggang Sabado. Mabigat-bigat pa ito. Dalawa lang kasi kami. Pero sisikapin namin matapos to. Mga idol, ang pakisuyo po ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Paki-like, paki-share, at paki-subscribe po din. Pakitulungan po naman ninyo ang channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter para po naman tayo ay mabigyan din ng karapatan ni YouTube na magkaroon ng kahit kaunting mm, kita o income. Mga idol, mga lodi, paki paki-comment po kapag may mga mali at mga hindi dapat kong gawin. Lalo na po sa inyo ba YouTube, kung ako po ay may mga mali, paki-kuwan po, paki-sabi nyo na lang po sa akin kasi bago po bago po akong vlogger, wala po akong alam pa sa mga policy na marami. Ako po ay humihingi sa inyo ng pangunawa. At shout out po sa kay Gabi Boy Mix Vlog at kay J C T V sa aking anak. Pakisuportahan po ninyo ang channel ni G C Magallanes G C T V. At saka po kay Dante Oleta. Dati po siyang Farmers Manananggot, kaya lang po si Farmers Manananggot, marami po palang kapangalan. Ay pinalitan na niya, Dante Oleta. Yun po, ang tunay na pangalan niya, siyang inilagay niya sa channel niya. At saka po, shout out po kay Kenneth alias Bantam The Great. Ayan, masipag na tao yan. Ating katropa yan. At sa kanilang pamilya, pamilya Lalap. Shout out sa kanilang lahat. At gayon din po, eh, shout out po kay Tisa Channel, kay D X N Kit Vlog, kay Galigar T V, kay Idol Moto, kay Lodi Moto, at saka pala kay Kasipag T V. Idol Kasipag, makakarating din ako dyan. Surprise na lang siguro kapag manariyan ako sa malapit. Yan. Shout out sa iyo, Idol Kasipag T V. At saka po kay Idol Moto, kay Idol Lodi Moto. Yan, shout out sa kanila. At saka kay kay Sir Romulo. Kag, ano, hindi ko ma, ma, na, hindi ko talaga matanda ng apelyido mo, Sir Romulo. Sa grupo ni Lodi Moto, kay Mox twenty-three T V, at saka kay Ricky Boy T V, at saka sa lahat-lahat ng tropa at grupo ni Lodi Moto. Uh, shout out sa inyo lahat mga idol, mga Lodi. Kaya, kaya namin sinilaban itong punong ito, mga punong ito, hanggang doon, para yung ahas mabulabog namin, mapaalis namin sa puno. Para kahit kami mamutol na nakaupo, ay hindi naman kami nahihirapan. Ito kasi pupuksain dahil tatayuan ng bahay. Tatayuan nila ng bahay at tataniman ng halaman ng paikot. Kaya naman ganito ang ginagawa nila. Namin pala. At sa inyong lahat, sa kaalaman ng lahat, shout out sa aming mm, kagalang-galang na kapitan, Rolando Garcia. At sa aming mga, sa kanyang mga ka, um, konsyal, Konsyal Marisa Gonzales, Konsyal Milo Andaya, Konsyal Demeterio Makatangga, si Konsyal Bong Mojica, Konsyal Buyit, pare anong apelyido ni Konsyal Buyit? Narbakan, Konsyal Buyit Narbakan, Konsehal Ian Molino, at si Konsehal Imelda Marqueses. At
Si Marisa Gonzales.
sino pa pare mga konsehal natin?
Marisa Gonzales.
Nato na si Konsehal Vice President Marisa Gonzales.
Si Ronnie Tenorio.
At kay paring Ro Ronnie Tenorio. At pasensya na kung may nalimutan mga kabarangay.
Andaya.
Ha?
Milo Andaya.
Mayroon na. At saka po sa kabuuan ng bumubuo ng ng Farmers Association, Santor Farmers Association, sa pangunguna ni Presidenteng Tereso Pacheca, si Kakantisoy. Ah, pakisubscribe po, pakitulungan nyo naman. At kay ang kasama po si uh, Vice President Konsehal Marisa Gonzales, uh, City Coordinator ng Barangay Santor. At saka po si Konsehal Milo, Barangay Coordinator ng Farmers Association. At saka po si si Paring Dante Oleta, Ate Penji, si Ate Nora, si Ate Luz, at si Kuya Maynard, si Kuya Eddie, at si Kuya Ado. At sa lahat-lahat po ng grupo ng Farmers Association ng Santor. Mga ka-farmers, huwag naman kayo magtatampo sa akin sa mga nasasabi ko sa inyo. Ang akin lamang ay charot at na huwag papapansin sa inyo para ma-subscribe ninyo si Labuyong Talisayin D' Hunter. At ganun din naman po, matulungan ninyo at magkadaupang palad tayo sa mga pagawain. Iyon lamang po. At good luck po sa atin lahat. God bless po sa atin lahat. At sa magandang araw po sa buong maghapong lilipas. Ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin D' Hunter, hindi nagsasabing babay, kundi laging sinasabing good luck, God bless, at I love you all. Kumukulo na po yung kape natin, yung tubig natin kakapihin. Kaya bye-bye!